Hello guys, si Dolores to. Ito yung na-harvest ko today na mint. Pwedeng panlagay sa ano, sa kape, sa tea. Masarap siya. Pwede din lagay sa ulam, sa gulay-gulay, sa may karne. Ayan. Ayan siya. Sariwan-sariwa na mint, guys. Ang bango niyan, guys. Hmm, ang bango. Yung pusa ko, inaamoy niya din. Oh, hi baby. Ito po si aking baby, si Buddy. Hi, Buds. Hi, Buddy. Naamoy niya yung mint ko. Sabi, ang bango naman. Oh, gusto pa yata tikman. <laughs> Mint yan, baby. Mint. Yan, hugasan ko to guys. Maya-maya. Tapos, ano, pagkatapos ko mag-video, ano, hugasan ko to. Tapos, ano, papatuyuin. Yung iba, hindi na kailangan patuyuin. Lagay ko agad sa, ano, sa gulay-gulay na pang-ulam. Okay guys, thank you for watching. Ayan, masarap na mint. Bye for now. Pwede yan guys i-dry. I-dry siya. Pag dry na dry na, ano, yun, pwede din ano, ilagay sa, ano nga, sa, sa kape, pwede sa ulam, pwede sa, sa kung ano-anong gusto ninyong lagay. Masarap. Ako, kung saan ko na ilalagay itong mint na to eh. Sige guys, thank you for watching. Yung pusa ko, inaamoy-amoy niya, oh. Ang aking mint. <laughs> Thank you for watching. Salamat sa lahat.